Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan. Ayon sa Weather Bureau, patuloy itong humihina mula super typhoon at naging severe tropical storm ito at patuloy na nagpapaulan sa ilang bahagi ng Luzon. Samantala, maliban sa Bagyong Uwan, ay wala namang minomonitor na L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng P A R. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Uwan. As of ten A M kanina ay huling namataan nito sa layong three hundred seventy kilometers northwest ng Calayan, Cagayan. Ayon sa Weather Bureau ay tuluyang humina ang bagyo mula sa pagiging super typhoon ay naging severe tropical storm ito na nagpapaulan sa ilang bahagi ng Luzon, partikular sa Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, La Union at Benguet. Samantala, maliban kay Bagyong Uwan ay wala namang nakikitang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-three degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius at nasa ninety percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-five to thirty-four degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang chance ng uulan. twenty-five to thirty-four degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa forty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa seventy percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five fifty-five ng umaga at lumubog ng five twenty-five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.